Ayun, sasakay po tayo ng pamonumento. So nandito pa lang nga tayo ngayon sa ano sa Centris, Quezon Ave. So galing ako galing pa ako ng ano ng Novaliches. B I R Novaliches. So doon pa ako galing. Wala, sarado. Ayun, tatawid tayo. Oh, init. So doon po tayo sasakay sa carousel. Sa paligid mo. Ay, mga kaurag, nakakauwi na ako. Kasi kanina pa po akong umaga, nakapila doon sa B I R. Yun, akyat tayo sa tulay. At doon, pagtawid. Pagbaba ko ng tulay, carousel na. So, diyan ako sasakay. Patungong monumento. Ay, ang init. Monumento, monumento.